Sa mga balita po naman na pang-consumer at kalakalan, mga kapatid, maliit lamang ang inaasahan pong paggalaw ng presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Sa pagtansya po ng Unioil, ten centimos ang pwede po daw na ibawas sa gasolina. Eh kayo naman, masyado naman kayo maramdamin. Kung gumalaw ho naman daw ang presyo ng diesel ay nasa, opo, uh, ten centimos din ang posibleng ibaba.
ten cents, oh.
At ayon po sa Energy Department, ito, posibleng magkaroon daw ng dagdag bawas ngayong linggo. Nakikita raw kasi ng OPEC na lalaki ulit ang demand ng langis. <laughs> Yan po'y kahit na walang kasiguraduhan sa patutunguhan daw ho ng tensyon sa gitnang silangan at ilang pang isyong geopolitical. Talaga naman.
May agam-agam na sa kakayahan ng National Food Authority o N F A na maimpluwensyahan at ayusin ang presyuhan ng bigas. Yan ang sabi ni Economics Professor Leonardo Lanzona ng Ateneo de Manila University sa gitna ng pagsulong na ibalik sa N F A ang kapangyarihang makapag-regulate ng presyo ng bigas sa merkado. Nauna nang pinalutang ang ideya na ibalik ang kapangyarihan ng N F A na mag-angkat ng bigas. Pero ayon sa ekonomista, hindi nakaganda sa reputasyon ng N F A ang mahinang rice procurement ng ahensya. Base sa datos ng N F A, higit walumpu't pitong libong mga bag ng palay ang nabili ng N F A mula sa mga lokal na magsasaka sa unang quarter ng taon. Wala pa yung isang porsyento ng target na one point three four million bags. Isinisi ito ng N F A sa pakikipagkompetisyon nila sa mga trader na mas mataas ang alok sa mga magsasaka. Sabi ni Lanzona, dapat maghanap ng ibang paraan ng gobyerno para makontrol ang presyo ng bigas.
At yan po ang ating uh, paksa ngayon pong uh, linggo sa ating Think About It. Ha? Ipapaliwanag po natin itong uh, saan ba nanggaling yung rice tariffication law? Ano ba mga dahilan kung bakit yun ay ipinasa? At ngayon, ano ba itong ginagawa na naman nila na gusto ho itong baguhin na naman daw? Yan po ang ating tampok sa Think About It. Kaugnay niyan, importasyon pa rin daw. Ha, ang nakikitang solusyon ng Kongreso sa presyo po ng bigas. Sabi po ni Pangulong Junior, nakahanap ho ng paraan ang Senado at ang Kamara para ho makapagpa, makapag-angkat ulit ang gobyerno ng bigas.
Excellent.
Kapag mataas daw ang bentahan, magbibitaw raw ng supply ang gobyerno at magbebenta sa mababang halaga para sumunod po daw ang merkado. Sa ngayon po'y pinag-aralan pa rin kung anong ahensya ang dapat na bigyan ng kapangyarihan na mag-angkat. Pero sa panukala nga po ng Kamara, maliwanag na po yun. Opo, pauulanan po ng powers ang N F A na naman. Abangan niyo po ang detalye ng ating Think About It.
Hindi na pagbabayarin sa ilang toll ang mga truck na may dalang farm produce gaya ng bigas at ng gulay.
Sakop nito ang N L E X, S L E X, Muntinlupa Cavite Expressway, Manila Cavite Toll Expressway at maging ang Subic Clark Expressway. Ayon sa Toll Regulatory Board, parte ito ng hakbang para maiwasang tumaas palalo ang presyo ng mga bilihin. Base sa inilabas na rules ng T R B, kailangang accredited ng Agriculture Department ang mga delivery truck para ma-exempt sa toll. Kailangan din daw may, o may uh, auto sweep o R F I D account makapag-apply para makapag-apply para sa accreditation. Makikipag-ugnayan din daw ang T R B sa D A para updated ang master list ng mga accredited na truck.
Opo, maganda po itong ano no, itong uh, kanilang balak na ito. Ayun nga lang, pagdating po sa Maynila, bugbog naman po sa pangongotong ang mga truck na naghahatid ng gulay sa Divisoria. Kailan kaya masasawata naman yung mga, opo, mga kotongero at kotongera diyan sa Manila Parking and Traffic Bureau? Posible ho naman pong mapilitan ang Bangko Sentral na suportahan ang piso para hindi na umabot sa fifty-eight level ang halaga nito kontra dolyar. Sabi po ng British Bank na H S B C, isa ang piso sa mahihinang currency ngayon sa Asia. Kaya posibleng mapilitan itong kumilos pa para po hindi na ito lalo pang sumadsad. Kadalasan itong ginagawa ng B S P sa pamamagitan po ng paggamit ng Gross International Reserve o reserbang dolyar. At kahit din daw ho bahagyang lumambot ang tono ng B S P sa huling meeting kaugnay po ng interest rates, malabo pa rin daw hong mauuna ang Bangko Sentral na magbawas ng policy rates kaysa po sa U S Federal Reserve.
TedFailonandDJ Chacha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.